Yo, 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 what's up mga boss? This is BM Solid Vlogs aka Batang Mindanao. Ngayon, pag-uusapan natin itong napaka-excited na pararating na laban itong si Casimero kontra dito kay Saul Sanchez mga boss. Bakit ko nasabi na napaka-excited? Bago ang lahat, kung hindi ka pa nakapag-subscribe mga boss sa aking YouTube channel, ano pang hinintay mo? Mag-subscribe na dito kay BM Solid Vlogs aka Batang Mindanao. Okay, napaka-excited mga boss. Bakit? Mixed emotion yung nangyayari ngayon. Aminin man natin sa hindi mga boss, may mga tao na kagaya mo gustong manalo itong si Casimero at may mga tao din na kagaya mo na gustong matalo itong si Casimero. Bakit mga boss? Kasi unang-una, basher ka niya. Bakit mga boss? Kasi unang-una, nagmamahal ka sa kanya. Pag-uusapan natin una itong basher mga boss, marami yan, mga pamilya Tambalolo, gusto nilang talagang matalo, magaya nung mga sinasabi ni Casimero na gumagapang galing sa MP Promotion na mga boxer mga boss, yung para bang gusto nilang makita na yung kayabangan mo hindi mo kayang panindigan. Yan yung nangyari sa'yo. Yan yung napala mo. Kaya ito, mixed emotion kasi bakit? May mga tao talaga mga boss na gusto nilang makita na manalo itong si Casimero kasi unang-una mga boss, gusto nilang makita yung unfinished business niya dito kay Naoya Inoue. Talagang gusto nilang makita mga boss kung sino talaga yung magaling dito sa dalawa mga boss. Kaya yun yung nangyayari ngayon. But ang pag-uusapan din natin, ang pinaka-main point natin ngayon mga boss, itong kaibigan ko, walang iba, yan si Sumbag TV. Let's welcome Sumbag TV!
Yun, no? May bago tayong upload ngayon mga kasumbag, may bago tayong video ngayon. Pag-usapan natin tong talagang matindi to eh. Usap-usapan to dahil may laban ngayon si Casimero sa darating na October 13 kontra dito kay Saul Sanchez. Alam naman natin yun mga kasumbag eh. No? Maraming mag-aabang dito, marami talagang pupusta dito kay Casimero. Dahil sinabi niya, mark my word, ha? Ininex ko si Naoya Inoue. Ito na yung time para suportahan naman natin yung kababayan natin. May
Yon mga idol, no, courtesy sa kanyang YouTube channel at alam naman natin kung sino si Sumbag TV mga boss. Oh, parang sabihin na natin na siya po ay hater or basher nitong si Casimero. Pero kudos mga boss, dating best friend ni Casimero yan. And then ngayon, nag-tune in lang talaga yung para bang iwan ko kung ano yung istorya behind. But ako po ay may istorya din dyan kay Sumbag TV, kaming dalawa, pero nagkakapatawaran na kami mga boss. And then thank you that Sumbag, no. Pinatawad mo na ako, pinatawad na rin kita. And then wala tayong sira ng channel, ha. <laughs> Courtesy sa'yo. Nananawagan na itong dating kaibigan na dating basher din ni Casimero na suportahan natin. At ito yung talagang napaka Excited mga boss. Kasi bakit? Kahit hitter, 'di ba? Kahit basher, talagang gusto nang nanawagan na talagang suportahan na itong nararating na laban itong si Casimero. Kasi bakit mga boss? Napaka-excited kasi ito yung pinakatulay niya mga boss sa karera niya. Talaga, siyempre, 'di ba, mga Pilipino gustong makita na lalaban itong si Casimero doon kay Naoya Inoue. Pero pag natalo, eh, wala na. Di na pwede yun, di ba, mga boss? Kaya excited mga boss. May mga tao na kagaya mo na gustong manalo, may mga tao na kagaya mo na gustong matalo, makita itong si Casimero. Kaya mixed emotion yung nangyayari mga boss. Kasi alam mo na, yun lang.